Maagang dinagsa naman ng mga kababayan natin ang Golden Mosque sa Quiapo sa Maynila para sa pagsisimula ng Ramadan. Kasabay dyan, mas pinaigting ng pulisya ang seguridad sa lugar para sa mapayapang pagdiriwang ng espesyal na araw. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Madaling araw pa lang, dagsa na ang mga kumakain sa karinderyang halal na ito sa Quiapo. Karaniwang hindi pa bukas sa ganitong oras ang mga kainan na ito, pero dahil unang araw ng Ramadan, maaga silang naglatag ng mga pagkain, lalo't sinusulit na ng ilan habang hindi pa nagsisimula ang fasting na bahagi ng pag-aayuno mula alas 4 ng madaling araw hanggang alas 6 ng gabi. Ngayong nagsimula na ang unang araw ng Ramadan, ang sagradong buwan sa relihiyong Islam. Panahon ito ng paglilinis at pagdadalisay ng katawan, kalooban at kaisipan at pagpapalaganap ng kabutihan. Sa Golden Mosque sa Quiapo, ang pinakamalaking moske sa buong National Capital Region, 5 beses sa isang araw isinasagawa ang pagdarasal. Bukod sa pag-aayuno, isa sa mahalagang gawain sa Ramadan ang pagbabasa ng Quran. Isa si Hamud sa mga masugid na nakikiisa sa mga aktibidad ngayong Ramadan.
We prepare so this month, like for example, sa bahay is general cleaning, dapat malinis lahat. Then we also prepare for yung pag-read ng Quran, like we need to finish the Quran kasi malaki yung mga parang may edge ka na makuha pag nagbabasa ka ng Quran. Then we prepare also to the coming of yung Tarawih prayer, which is yung simbang gabi ng mga Muslim. It is an obligatory, yung sinugo talaga yung galing kay God, which is we are obliged to do fasting in the month of Ramadan. And as a Muslim, walang nag-force sa amin because it is in our faith that we are doing it for ourselves and to para din sa ano, para kay God.
Alas 7 ng gabi ang huling pagdarasal sa mga moske sa bansa ngayong araw. Samantala, may nakaabang na rescue team malapit sa Golden Mosque para sa payapang pagdiriwang ng Ramadan. Magpapatuloy ang selebrasyon ng Ramadan hanggang April 10 o ang Eid'l Fitr. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.